Morning mga Katinders, kape tayo, kagigising ko lang. So actually, gumising ako ng 4 a.m. at ngayon lang ako nakapagkape, 5 a.m. na, no? Kailangan ko magmamadali kasi Monday ngayon, pasukan at mag-open ako ng tindahan. So ang si-share ko sa inyo, ito yung usually na pinoproblema ng ating mga kasari-sari store owners na umaga pa lang, ang aga nilang nagising. Nag-open sila ng 5 a.m., yung iba nga 4 a.m. pa, pero napakatumal ng morning. So yung iba, parang napaghinaan ng loob na, ano ba to? Ba't parang ang tumal, walang bumibili? So ganun talaga yun, no? Hindi lang naman kayo naka-experience nun, si MommyTind's, nakaka-experience din ako na ganun. Nung one time, nagbukas ako ng wala pang 6. Merong bumibili, pero mas marami talagang bumibili sa akin tuwing gabi. So alam mo yun, yung nag-effort ka na magbukas ng umaga, parang hindi ka na nag-household chores dito. Sinabihan ko yung mga anak ko na, oh, kayo na <laughs> bahala mag-asikaso kasi nga nagbukas na ako ng store. Pero yung nakikita ko kasi na napakatumal dito pag morning. Alam mo yun, isang kape, tapos yun yung ano ko, yun yung benamano ko, mga after 1 hour na naman. So sinabi ko na, why not na magbubukas na talaga ako ng 7 or minsan 7:30. Kaysa naman magbukas ako ng 6 a.m. na ganun nga, medyo wala pang bumibili. Siguro yung mga mamimili ko ay, yung iba ay bumibili na sa grocery store or gabi pa lang, yung kumbaga pinaplastar na yung mga kailangan nila para hindi sila natataranta tuwing umaga. Kaya hindi ako nasistress na magbukas ng 7 to 7:30 kasi yung mga mamimili ko dumadagsa tuwing ganyan na oras. So meron akong oras dito sa bahay, maaalagaan ko yung mga anak ko. So bumabawi ako tuwing gabi. Medyo minsan nga, di ba, until 7 p.m. na ako. Minsan 7 p.m. na ako nagliligpit, may bumibili pa rin. So doon lang ako bumabawi. Kahit papaano naman ay nakakakota pa naman din, no, si MommyTind's. So huwag kayo mapaghinaan ng loob dun sa mga maagang nagbubukas na ganun talaga. Kapag may tindahan, nakaka-experience talaga tayo. Alam mo yung parang buong araw ka talaga naghihintay, tas may darating na customer na paisa-isa. May times talaga na ganun. Hindi lang yung ikaw naka-experience nun. I think lahat tayo. So, swerte yung mga tindahan na mula opening hanggang closing ay mabenta talaga. Ito kasi sa akin, bahay kasi to, dito ako nakatira. So may tindahan dyan sa harapan. So usually yung mga bumibili sa akin ay yung mga kapitbahay ko. Pero good thing din kay MommyTind's, aside sa mga kapitbahay ko, kasi di ba early morning sila umaalis tuwing na may pasukan or may trabaho, meron ako mga walk-in customers. Yung kumbaga, Mga empleyado, may mga empleyado din dito banda sa amin. So, kaya kahit papano ay bumibenta pa rin ako. So, dun lang ako nagfo-focus. Huwag tayong mag-focus dun sa yung nega, yung may ma-experience tayo na morning na napakatumal at napaghinaan tayo ng loob. Dapat positive vibe tayo kasi dun kasi yung parang nawawalan tayo ng gana, di ba? Dun na yung parang, ay, mag-close na lang ako kasi napakatumal. May mga times talaga na ganun. So, normal yun, mga Katinders. Okay? So, yun na naman yung aking sharing for today's video na dun sa mga, kasi may napapansin ako na parang nag-close na lang kasi walang bumibili. Nag-close na lang kasi sayang yung araw nila the whole day, naghintay na parang lugi pa yung <laughs> pagod nila kasi nga matumal. So, ganun talaga kapag may tindahan. Hindi lahat na mabenta, hindi din naman everyday na matumal. Okay? So, good morning mga Katinders. Tapusin ko muna ito aking kape, oh. Super init pa. Happy selling sa ating lahat. Thank you for watching.